Bibigyan ko kayong basic stretch na magagawa nyo araw-araw. Siguro ginawa ng Diyos na masakit din itong mga leeg ko, katawan ko, para maituro ko sa inyo. Ang first, lagi kong gustong ginaganito ang shoulder eh. Pwede natin gawin ito man ng shoulder shrug. Ito kasi masarap na pampaluwag eh. Hindi lang balikat ang pinapaluwag niya, pati yung leeg natin. Bakit sumasakit ang leeg? Kaka-cellphone, kaka-computer, di ba? Kakatrabaho, kakabasa, kaka-type, kaka-Facebook Live, di ba? Sumasakit ang leeg. Ang first tip, pwede ito gawin ng lahat ng tao, pero syempre kung meron kayong operasyon sa leeg o talagang namamanhid dito sa kamay ninyo, siguro papacheck muna tayo sa orthopedic surgeon, rehab medicine doctor para masigurado na ligtas kayo. Pero sa karamihan ng mga Pilipino, 99%, pwede nyo ito gawin, ha? So, pampaluwag ng leeg, ginagawa ko to, i-bend lang natin ganito. Hayaan mo lang yung weight ang magbabagsak. Na-stretch yan dito. 5 seconds, 7 seconds. Stretch ulit. Sige, si Doc Liza ang advance yan. Pang bata, pang advance, may hatak pa siya. Oh. See? Ako ayoko muna maghatak. Kasi mas matanda tayo. Ano lang tayo, mild lang. Pero kung mas bata ka, pwede mo i-stretch. Kung tumunog, okay lang. Basta mahinang tunog lang. Tapos kabila. Mga 7 seconds. Sumisikip yan dahil kaka-computer, kakabasa, titigas yan. So ito yung nagpapaluwag. Pwede mo i-ganito kung gusto mo, pero dahan-dahan lang. So left and right, pwedeng 3 times at 3 times. Sabay po kayo. Pwede nyo gawin to, sabay. Tapos, ang naluluwag niya itong mga muscle dito. Kung gusto mo na iluwag yung nasa likod, medyo pababa. Tingin 45 degrees pag ganito naman. Yan. Sabayan mo ako, Doc Liza. Yan. Ito yung gusto kong stretch eh. Dito ko naramdaman na ito. Kita nyo, galit na galit yung mga muscle ko dito sa leeg. Yan. Galit na galit. Yan. 3 times. Tapos dahan-dahan lang ang ulo. Doon naman sa kabila. Ito, hinihila ko ng kamay ko to. Mas kaya ko. Okay. Tapos, pag 3 times nyo na nagawa, ibalik ng diretso. Tapos, ibalik-balik nyo. Left, right, left, right. See? Nafe-feel ko yung bana. Tumutunog-tunog. Ang next ay titingin sa kaliwa at kanan. Tingin. Tulungan nyo ng kamay konti. Konting push. Masarap yan. Push. Konti lang. Yung iba kasi hindi na makatingin sa kaliwa. Bakit? Sumikip yung leg eh. Mahirap naman kung tumatawid ng kalye, hindi ka makatingin, di ba? Kailangan makakatingin ka. Baka mabangga tayo. Tingin naman sa kanan. Oy, sumikip pa. Comment po kayo kung sumikip, niluluwag natin ngayon. After this 10 minutes, luluwag na yan.
Tingin. Sarap, di ba? O, sabay kayo. 3 times, 3 times. Pag nasa office, gagawin nyo to. Pag nag-computer 10 minutes, nanood kayo ng Facebook Live 10 minutes, gawin nyo to. Tapos, ibaba yung ulo, dandahan. Tapos, ito yung gustong-gusto ko, iswing mo lang. Iswing mo pa ganito. Swing it. Yung buong range ng buto mo, swing mo lang, dandahan lang. Tapos, ibalik ng diretso. Hinga malalim. Sa ilong. Pigil. Labas sa bibig. Mahalaga ang paghinga sa ilong kasi merong nitrous oxide yan. May special benefit pag humihinga sa ilong kaysa sa bibig. Tapos next, gagawin natin sa shoulders, paikutin natin. Yan. Clockwise, paatras. Gawin yung 5 times. Dapat nga 10 times to. O, Doc Lisa, kitang-kita yung shoulder malaki. Ngayon, pabaliktad naman, pabaliktad. Minsan lumalagotok yan, ha. Pag lumalagatok, okay lang yan. Tapos, alternate. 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 After this, nalulubog mo konti shoulder mo. Lagi ko to ginagawa. Tsaka dapat open to. Open chest eh. Kasi pag close, kuba eh. Mga Doc Lisa, close. Pag close, kuba, ang pangit tingnan. Papandak kayo ng 1 inch. Imbis na 5 feet, magiging 4'11". Kasi bakit nakukuba? Laging nakayuko at matigas ang muscle dito. Ang ginagawa natin dyan, i-release natin yung muscle dito para bumuka. Paano i-release? Simple lang. Kamay at i-massage itong parte. Doc Lisa, massage. Pakita mo nga, i-release mo nga. Ayan, sige, i-release mo. Ikaw mas magandang model, eh. Release mo yan. Anong pakiramdam? Lakasan mo konti. Yan, release.
Dapat iluwag natin ang ating pectoralis muscles. Yan po yung nandyan sa ibabaw.
Yes, pectoralis muscles yan. Iluwag natin. Self-massage tayo kasi walang gumagawa eh. Tapos, ang isa pang iluluwag, itong pectoralis major, itong laman dito. Kita niyo to? Meron ka diyang muscle. Subukan niyo, hawakan niyo yan. Tapos, alug-alugin niyo. Iluluwag yan. Para yan sa frozen shoulder. Ito, mas maganda itong pectoralis nito. Sige, yung laman mismo. Ano, malaki ba yung muscle mo? Dahil yung binubuhat eh. Bigat-bigat ng bag eh. Ang bag niya, 10 pounds. <laughs> So ito ah, ganito ang pag-massage. Kamay dito, galaw-galawin nyo. Yan. Niluluwag. Ang sarap po niyan. Promise ko sa inyo. Natutunan ko to. Ang dami ko pinanood na videos, mga 5, 6, PT, chiro, rehab. Ito yung best. So dito, pectoralis, merong minor, major. Tapos dito, gagawin natin. Tapos dito sa balikat. Ayan na.
I-press nyo. Merong muscles dito na ito. Pakita mo nga. Kahit dito sa kabila, Lisa. Pakita mo yung balikat na yan. Ito. Ito ang masarap na banatan. Sige, ipitin mo maigi ng buong kamay. Yan, ipitin mo. Ipitin mo siya yan. Pisain mo na yan. Pisa mo siya to. Ang tigas nito. Oh. Para kang bodybuilder. <laughs> Para bodybuilder siya. So, ito. I-press mo to. Madalas pong matigas yan. I-press mo to. Yan, oh. Tapos, ang sikreto ganito, ah, pampaluwag, ah. Imbis na buong kamay, buong kamay yung pamparelax, pampalambot, diba? Ngayon, kung gusto mo yung talagang maluwag siya, gamitin mo tatlong daliri. Tatlo lang. Ito. Kunin mo yung pinakalaman dyan. Kunin mo siya. May isang litid dyan eh. Kunin mo. Kunin mo yung litid dyan. Pag nakuha mo siya, naipit mo na siya. Ipitin, naipit nyo na, ready na. O, ipit na ba, Doc Lisa? Pag inipit nyo, tingin sa kabilang side. Yun, ang banat, ang sarap. Try nyo, promise. Habang nakaipit, tingin sa kabila. Hanggang kaya nyo lang, ha. Pag inikot nyo ulo nyo, napupul siya. O, ano pakiramdam mo? Sarap ba? O, pagkaipit. Kamusta?
Maganda po ito sa mga nagkakaroon ng stiff neck, frozen shoulder.
Stiff neck. Frozen shoulder.
So ito po ang mga pwede niyong gawin na home remedies.
Gawin niyo po ito. Ito, sarap ang ginagawa ko. Mamaya luluwag na ako.
O, kasi lagi nating problema yan.
Every morning sumisikip. Bakit sumisikip? Tingnan ang kalendaryo. Tumatanda tayo. Hindi, tumatanda konti, sumisikip konti, kaya meron tayong tips para bumata. Di ba?
Kala ko na-stress kasi pag 15 katapusan, eh marami na hong babayaran.
Eh, lagi naman akin si katapusan eh. Walang kahit anong araw. Ayan na. So, ito. Pasensya na, natatagalan ko kasi ang sarap eh. Di ba? Promise yan. Ganito ang secret. Ito, pinipress ko. Mas matigas to. Diba? So, kung ano yung makakapa nyo, may nakakapa ako dito, may bilog eh. Kung ano yung matigas, yun ang gagalaw-galawin nyo, tapos ikot-ikutin nyo. After the shoulder, pampaluwag nito, meron tayong ganitong stretch. Yan. The famous stretch. Oh, tumunog. May taong tumunog, ha? Lahat ng tumunog, yung shoulder, yung leeg, dapat may like, may share. Kasi ibig sabihin na tumunog ng pop, naglabas ng nitrous oxide, lumabas yung air. So, yung pressure na wala. Hindi natin alam ba tumutunog. Sabi nila may air na lumalabas eh. 5 to 10 seconds. Yung kamay nakadiretso. Minsan yung kamay nakaganito. Pwede rin ganito, ganito. Pero minsan nakaganito. Yan.
Sikip ang kanan ko. Sikip. Tapos open to. <clears throat> Open. Sunod po lahat mga bata. Sunod open. Atras ang kamay. Then clap. Clap. Sige, 10 times. Atras kamay, then clap. Pero bago mo i-clap, i-open mo muna. Para tumangkad, para maganda sa mga kababaihan, mas lumabas yung dibdib. Mas makita. Open, clap. Taklisa. Clap. May isang massage pa na napakaganda. Hindi, may isang napakagandang massage. Itong deltoid na to, itong brasong malaki. So, ganito gagawin nyo ha. Lagay nyo yung kamay sa hinlalaki sa kilikili. Total, naligo naman tayo. Tapos itong apat na daliri sa ibabaw. Papakita ko sa inyo ha. Gawin nyo to. Yung hinlalaki sa kilikili para may puwersa. Tapos ito sa deltoid muscle. I-strip down mo yan ang tawag yan. Strip down daw, please. Ito to. Strip down pababa. Yan. Strip down. Strip down. Gawin niyo po. Strip down. Strip down. Parang pag nagluluto ba ng karne ganito? Parang tenderizer. Oh, strip down. Strip down. Kadalasan ng frozen shoulder dito ang diferensya. Yan. Strip down. Kamusta sa yung strip down? Ano pakiramdam?
Ito po ang ating deltoid muscle, itong nakaumbok dyan. Ayan po yung minamasahe natin para lumambot kapag ho kayo ay may frozen shoulder.
Yan. Frozen shoulder, ah. Pag frozen shoulder, gusto ko lahat ng followers natin natataas ang kamay. Tataas ang kamay. Marami sa inyo hindi maitaas, di ba? Pag hindi maitaas, gagawin natin yung massage. Tutulong yung kabila. Ito ang problema ko everyday. Ewan ko, kami mga may edad. Kamay sa umaga, tumutunog. Tumutunog lagi ang kamay natin. Ganito gagawin natin. Ako wala akong choice eh. I have to do this every day. Kasi pag hindi ko gagawin, pag gising ko, tok. Itong kamay ko, tok. Bakit? Bakit lumalagutok ang daliri? Sobrang laba, sobrang trabaho, sobrang sipag, sobrang buhat. Nagkakaedad, may konting arthritis, osteoarthritis, di ba? So, kaya tayo hindi dahil sa kinain natin, nagkakaedad dahil sa trabaho, iluluwag natin yan. So, every day, pagising ko, open, close. Open, close muna. Para lumuwag siya. Paano open, close? Hindi bastang open, close na bata, ah. Open, close na talagang buka. Kita niyo, bukang-buka yan, no?
Bukang-buka, oh. Galit na galit, oh. Buka, close. Buka na parang napupunit, close. Gusto mo i-stretch yung mga tendons. I-stretch mo yan. Open, 3 seconds, close. Open, close. Para ma-open. Kasi pag may edad, hindi na ma-open. Ganito na lang kamay. Pag kukuha sila, ganito na lang. Sayang eh. Napakahalaga ng kamay. Open nyo. Habang kaya nyo pa i-open, close. Next is, pag open, close, ito, piano. Piano technique. Yan. Gawin nyo piano technique. Napakasarap ng piano technique. Open, close. At ito ang problema ko lagi, thumb. Thumb, hinlalaki. Kaya ganito exercise ko. Ikot. Ikot. Ayaw umikot. Ewan ko kung pareho po problema natin, hinlalaki din ba? Napaka-importante ng hinlalaki. Alam niyo bakit, Doc Liza? Ang trabaho niya, 50% eh. Ang trabaho, pag walang hinlalaki, wala ka na magagawa. Wala ka na magagawa. Ito ang secret ng mga tao. Bakit tayo magaling? Yung mga ibang hayop, hindi nila ma-oppose yung thumb eh. Kaya tayo nakakakuha, kaya tayo magaling dahil sa thumb. Pag humina ang thumb, 50% useless na kamay. Kaya ikutin nyo. Both sides, ikot-ikot. Yan o. Sa umaga, masikip tong hinlalaki ko. Kaya kailangan ko to gawin. Nasabay ko na sa inyo. Okay? Tapos ito, napakasarap na stretch ha. Gagawin natin na. Sabay po tayo lahat. Promise ko. Kamay close. Baliktad. Baliktad. Tumunog na naman. Doc Liza, ano ba nangyari sa'yo? Ilang tunog na siya? Ano na siya? Dalawang tunog na. Ano, balikat ba?
Matunog talaga itong mga balikat ko eh.
Masipag. Ayan na. Baliktad and stretch. Stretch up. Sarap. Sino namamanhid ang kamay? Taas ang kamay. Kasama ako doon. Ba't namamanhid? Minsan naiipit dito. Ayan na. Stretch. Stretch. Sa kamay ang massage, ganito. Padiretso. Dito. Pag ito ang tumutunog, ganito ang pamassage. Pag ito ang tumutunog, may nakita ko kahapon follower natin, ito tumutunog. Ayaw na maitaas. Ganito ang pagmassage. Bakit tumutunog ito? Ang problema sa trigger finger, pag ito tumutunog, nandito yung nodule eh. May isang bilog na injury, sumakit. Dahil may bilog siya dito, ayaw mag-glide. Kaya tok, tok, gumaganyan yan. Yung sa akin, ito ang tumutunog.
Nung mga 10 years ago, medyo natumba kasi ako eh. Natukod ko to eh. Nagkaroon ng injury. Kaya dahil dito, may tunog ito. Ito, yan, oh, tumutunog ko. Ang litid ko nandito eh, yung nodule. So, ginagawa ko, minamassage ko yung nodule para lumambot konti. At ginaganito ko. Yan, tumutunog siya, pero niluluwag ko siya. Yan, oh. Andito. Salamat sa aking hand surgeon, Dr. Aida Takata. Kamusta? Makati Med, Manila Doctors. May mga doktor ganun, hand surgeon. Trabaho nila hands lang. <laughs> Sa kanya siya, dati na-injectionan ako dito steroids. Pero ngayon bumalik eh. Tumutunog pa rin eh. Ibig sabihin na tumutunog, <laughs> kailangan ko mag-FB Live para sa kanila. <laughs> Okay, so massage siya, massage. Tapos ganito pag massage, ganito. Try nyo to, pang carpal tunnel yan. Dito. Ito yung carpal tunnel eh, median nerve. Carpal tunnel, manhid ng kamay, kakalaba, masikip itong median nerve. Ang secret, i-massage. Tapos, ikot-ikot. Ganito lang, ikot-ikot. Anong purpose? Niluluwag ang median nerve. Bawal na bawal iunan ng kamay. Ulit-ulitin ko. Bawal na bawal iunan. Pag inunan mo, naipit ang median nerve, patay ang nerve. Pagising mo, hindi na magalaw. Diba? Namatay yung kamay. Kasi inipit mo eh. Bawal iipitin. Kasi dapat buhay ang median nerve. Kaya dapat diretso lang. Nagko-computer, diretso. Bawal nakaganon. Dapat nakadiretso para hindi maipit. Iluluwag. Last massage, dito sa likod naman. Ganito pag-massage. O mga bata, ang sarap niya, no? Try it. Tapos habang minamassage mo yung maugat dito, may secret yan para lumuwag. Ang secret ay up and down. Ito, parang nagbababay habang minamassage. Perfect? Perfect ba to? Okay. So, yan ang mga exercise natin sa kamay. At last na lang, pampaluwag, up and down. Ikot. Nako, ako naman tumunog. Ikot, ikot. Ikot, ikot. Tunog, tunog, tunog siya. Tunog. Carpal tunnel stretch. Carpal tunnel stretch. Ito yung mga positions eh, ng carpal tunnel. Ini-slide yung median nerve. Carpal tunnel stretch, ganito. Alam ko marami sa inyo hindi kaya ito gawin. Ganyan na lang ang kamay nila. Ipilit nyo. Ipilit nyo. First, 5 seconds. Second, tabletop position. 5 seconds. Ini-slide yan eh, yung tendon. Ito. 5 seconds. Close.
Open ulit. Tapos close ulit. Close it. Tapos open ulit. Sunod lang. Last na lang. Ito pang carpal tunnel. I-stretch nyo pa ganito konti. Naka-stretch nyo. Pinupull nila 10 seconds. Meron silang technique eh. Dahil sa ganitong posisyon, nag-i-slide. Pag umislide yan, lumuluwag at nababawasan yung manhid sa inyong mga kamay. Okay? So those are our exercises for today.